<clears throat> Ayan, magandang tanghali sa atin mga tropa. Ayan, so may may repair na naman tayo ngayon. Ayan, so Armscor ulit, Squares Bingham. Ayan. Yung kauna-unahang model ng uh, Armscor. Ayan. Squares Bingham mga tropa. Ayan. Bali old old model. Ito pa yung uh, maliliit yung kanyang barrel. Hindi tulad yung uh, sumarunong Armscor na mataba na yung barrel niya. <clears throat> So, bali ang defect nito is uh, gumagana siya kaso sumisingaw dito sa may uh, tapat ng transfer port saka itong kanyang kasahan. Wala na siyang o-ring. Ayan. So, yun ang ating ididetalye mga tropa. So, ano nga ba yung ano? Paano nga na ba natin uh, babaklasin ulit? Ayan. So, paalala ko lang mga tropa. Ayan. So, uh, sakaling wala ka mang matutunan dito sa vlog ko na ito, okay lang. Skip mo na lang tong channel ko. Saka, good comment lang naman sanang i-comment mo mga tropa. Ayan, so may bad comment kasi tayong na, ano, natanggap. Siguro hindi naman siguro siya makapick up ng ano. Hindi siya, wala siyang alam dito sa mga airgun kaya hindi siya nakapick up siguro ng kaalaman. So okay lang tropa. Uh, salamat sa comment mo. Ayan. So hindi naman ako uh, ano, tinamaan at nasapol sa sa comment mo. Ayan, kung sakaling uh, wala ka mang natutunan sa vlog ko, okay lang. Yung mga tinatanggap lang naman natin dito na manood is yung willing. Willing na manood ng mga solid na tropa natin. So ayan. <clears throat> Wala daw siyang natutunan sa vlog ko nung nakaraan. So okay lang sir. Ayan, kung hindi ka photographic memory, wala kang matututunan talaga. Ayan, so kaya ako nagba-vlog lang naman is hindi naman yung paraan na para tayo kumita, hindi. Share lang ng kaalaman. Kung may napulot kang kaunting kaalaman, okay na yon mga tropa. So ayan. Wag mo na lang sabihin na wala kang nalaman. Ayan. Skip mo na lang tong channel ko kung ayaw mong panoorin, tropa. Ayan. So, Merry Christmas na lang sa'yo. Salamat sa comment. Ayan, so, bali, uh, ganun lang mga tropa. Puro good comments lang sanang i-comments natin para lalo pa tayong ganahan. Pero, okay lang. Walang samaan ng loob, tropa. Ayan. So, ito. Baglasin natin yung kanyang uh, ito muna, unahin natin. Ayan. Baglasin natin yung barrel. Ayan. Saka ito. Yung kanyang uh, kasahan, tatanggalin na rin natin. Ayan.
Hindi ko raw dinidetalye yung ano, pagbaklas ko. Ayan. So, nandun na rin sa'yo tropa kung paano sundan, di ba? Ang akin lang naman is halimbawa. Gumagawa lang ako ng halimbawa sa ginagawa ko. Ayan. So, kung wala ka mang napulot, okay lang sir. Marami pa namang vlog yan na pwede mong panoorin na ano. Hindi lang tong vlog ko. Ayan. So, saglit lang, ililipat ko lang yung uh, camera natin. <clears throat> Ayan. So, bali magpapalit tayo ng transfer port ulit mga tropa. So, bali ang pagbaklas niyan is matatanggal ulit to. Saka yung trigger. So, ayan. So, mga dating may kaalaman na dito, kung talagang gumagamit ka ng airgun, alam mo na yung pagbabaklasan. Ayan, oh. Kailangan to bang sabihin to tropa, yung tanggalin yung pin dito. Ayan, oh. Oh, ayan. Ayan, tanggal na yung pin. Spring. Saka yung pin. Ayan, oh. Maski hindi mo naman na kailangan isa-isa yung tropa, ayan, kung may talagang gamit ka, masusundan mo yan. Ayan. So, ayan. Tapos may screw siya dito. Ayan. Tapos, ayan, lalabas na yung kanyang uh, spring ng hammer. Ayan. So, pwede mo nang tanggalin ngayon to. Yung aking screwdriver. Ayan. Pwede mo nang tanggalin yung screw niya dito sa gitna. O, ayan na. Lumabas na. Ito na yung transfer port. Oh. U P U P na mga tropa. Ayan, oh. Warak. Warak na rin siya. Ayan. So yung o-ring, ayan, sumabog na. Ayan, oh, putol. Naputol. Ayan. Tumigas na siya, parang plastic. So palitan natin yung kanyang uh, transfer port. Ayan. Palitan natin ang transfer port. So bali puputol tayo dito sa may stainless tube. Ayan, oh.
<clears throat> Ayan, so itong stainless tube nga pala yung ginamit ko. Baka itatanong nyo tropa kung saan ko nakuha to. Ayan, so sa antenna lang to ng F M A M na radyo. Ayan, oh. Di ba yung binababanat yon? Ihanap mo lang yung kasize nito. Ayan. Ah, technique na naman mga tropa. Nalaman nyo na naman. Antenna lang ng radyo. Saan natin ilagay? Ah, di ba mga tropa? Natin lagyan ng o-ring. Tapos try natin kung malaki o ma, ano, maigsi. Ayan, so nakuha na natin yung tamang sukat niya mga tropa. Ayan. So lagyan na lang natin ng o-ring. Bali dalawa nga pala yung nilalagay ko rito. Dalawang o-ring. Ayan. Para may meron doon sa lulubog saka doon sa may baba. <clears throat> Natin itornilyo mga tropa. Ayan, so bali sakto lang siya. Ayan. Dapat hindi yung lalabas dito sa may dulo dito dahil babangga yun sa ano, sa barrel. So bali okay na, fit na fit na siya mga tropa. <clears throat> So ilalagyan naman natin ng o-ring ngayon tong ano, pellet pusher niya. Isa rin dito sumisingaw dahil ano, wala na yung pellet, ay yung uh, o-ring sa pellet pusher. Ayan, so palitan natin ng maliit na pusher. Ayan. <clears throat> Ayan, palitan na natin. Ayan natin ilagay yung kanyang uh, puller. So, okay. <clears throat> Pwede na natin ibalik yung kanyang uh, spring sa may hammer. Ayan, so balik na naman natin sa kanyang puwitan. Ayan. Ayan natin ilagay itong trigger assembly. Ayan. So, higpitan na natin mga tropa. <clears throat> Yun. Okay, so gumagana yung kanyang spring. Kanyang trigger.
Yan. Pinaparush, pinaparush ng uh, tropa natin to kaso uh, tanghali na. So, inapura ko na lang. Kakatapos ko lang uh, magtanghalian mga tropa. Ayan, time check. Alas dose labing-walo. Ayan. <clears throat> Alang-alang sa ating tropa. Ayan, gagawin natin yan. Ganyan tayo sa mga tropa natin. Yan. Ano naman yung aking uh, Phillips screw. Ay, yung ano. Hindi ko mahanap yung malapad na flat screw. Dapat yung malapad ang pang ano dito para hindi tumalsik yung spring. Yan, so alalay lang tropa sa pagbalik ng uh, spring dito kasi tumatalsik. Maliit yung screw ko, hindi niya ano. Hindi ko mahanap yung isang screwdriver ko na ano, flat. Agoy, pumasok ka na. Yun. So, naipasok na natin mga tropa yung spring. Ayan. Okay, so gumagana na mga tropa. Balik na natin yung kanyang uh, ayan. Ganda pa naman tong ano, barrel niya. <clears throat> Kaso ano, ito yata yung ano, binahayan ng ano bang tawag nyo mga tropa, yung ano, nagdadala ng parang putik. May namamahay sa mga butas dito, yung lumilipad. Ang tawag namin dito is akot-akot. Ayan, binahayan ng akot-akot yung kanyang barrel. So medyo kinalawang doon sa may ano, hindi masilip. Kinalawang dito sa may bandang unahan. Hanggang dito, ayan. So naapektuhan to yung ano, maapektuhan yung kanyang barrel pag ganun. Ayan, so ilagay na natin yung uh, lock. Lock ng barrel. Allen lock screw. <clears throat> <clears throat> Ayan, so try nating lagyan mga tropa. Okay na mga tropa, wala na siyang backfire. Good condition na mga tropa. <clears throat> Dati kasi kanina dito pag uh, pinuputok ko siya, ang lakas ng hangin dito. Saka dito, halos sampalin yung mukha ko kanina yung kinalabit ko. <clears throat> Ayan, so mayroon din siyang scope. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Malapit na ang Pasko mga tropa. Anong handa natin dyan? Ayan. Merry Christmas. Yan, advance. Akin sinabukas. Ayan. Ang bilis ng araw mga tropa. <clears throat> Parang kailan lang, Pasko na naman. <clears throat> Ayun. Baka naman tropa, hindi ko pa matutunan yung paglagay ng uh, bat sa Armscor mo dyan. Comment ka na naman. Wala man tayong natutunan o mayroon sa ating vlog mga tropa. Okay lang.
At least na-share ko man yung uh, ating munting kaalaman. Kung may mapulot kayo o wala, i-comment nyo na lang dun sa ating comment section. Yung magandang comment naman mga tropa para kagana-gana. Ayan, oh. Forma pa to mga tropa. Ayan. So kanina puro kalawang to. Ayan, uh, nilinis ko lang. Ayan, oh. Maganda na ulit siya. <clears throat> Ayan, so once again mga tropa, pasalamatan natin yung ating basher dyan. Salamat sa iyo tropa, hindi ko nababanggitin yung pangalan mo. Ayan, si uh, Brian Mix Vlog ng Ilocos. Ayan, shout out sa kanyang lagay. Ayan, si Jumar Olivar. Ayan, yung bagnal daw mo. Merry Christmas. Si Armando Queja. Ayan, si Mark S. Eisenhower. Ayan, shout out sa iyo tropa. Si Ozzy Osbourne. Ayan, ang ating bagong uh, tropa ngayon dyan sa ano. Salamat sa iyo, Mister Ozzy Osbourne. Si Eboy T V Vlogs, King Cyrus Vlog. Ayan, salamat sa iyo tropa. Shout out sa iyo. Kian Hunter, Team Backfire, Pasmado Hunter. Ayan, si Jomel Aurelio, ang ating sub solid subscriber. Ayan. Si Norman Susada, Kuya Manok. Ayan, si Selco, Alpados Vlogs, si uh, Lods T V, Kini, Kini T V, ayan, Kini T V yun. Si uh, Lenny De La Cruz ng uh, Baler Aurora. Ayan, shout out sa iyo, madam. Ayan, si uh, Robert Andam, Lasak Hunter, Ilocano Hunter T V, Mexican Cowboy. Si Jickinson Antonio ng uh, Binalonan, Pangasinan, shout out kanyang tropa. Ayan. Si uh, Loreto Balatero, ayan, si Sidik Javier, ayan, si Lenny De La Cruz ng uh, Dipaculao, Baler, Aulo, Aurora, ayan. Si Madam Lian De La Cruz ba yan? Lenny De La Cruz, ayan. So, sino pa ba? Si Sir John Monton, ayan. Once again, Sir John Monton, Merry Christmas to you, ayan. Ang ating uh, solid subscribers, ayan. Si, uh, sino pa ba yung ating uh, taga, ano, sa Candon, si Marvin Galope, ayan, sa, tapos na. Si Ergan Lakay Hunter Vlogs, uh, Teodora Alonso, Santa Cruz, Manila. Ayan, si uh, D I Y Ergans Hunter. Shout out sa iyo, tropa, ayan. Kumusta na? Si uh, Darwin Vlogs, si uh, Rosario La Union, Eugene Fernando, uh, Eugene Arigo Kabakungan, Junjun Sumawang, ayan. Shout out sa inyo. Sa taga, taga ano, taga <clears throat> sa mga taga Tubao, La Union, ayan, shout out sa inyo diyan sa mga Tubao, La Union. Saka si tatay kahapon na nagpa-repair, okay na yung uh, airgun mo tatay, na taga Tubao. Ayan, nakalimutan ko na yung pangalan niya. <laughs> Pasensya na.
Pwede na yung airgun mo tatay, pwede mo nang kunin dito, pwede mo siyang pick upin. Ayan, so kaya Kuya Manok, ayan, shout out sa iyo kabakir, ayan. Melvin Pinto ng uh, Isabela, ayan, naimbag daw mo lakay. Ayan, so once again mga tropa, paalala ko lang. Uh, good comment lang naman sana yung sabihin natin tropa. Ayan, so kung uh, wala ka mga natutunan sa ano, wag mo na lang i-comment. Ayan, so ayan. So okay lang naman din kung i-comment mo para malaman natin. Ayan. So okay lang tropa. Hindi naman tayo ng ano dito sa YouTube, di ba? Share share lang ng kaalaman. Ayan, share your blessings, ika nga. <clears throat> So bali isa-sight ko na lang ito mamaya. Uh, hindi na lang natin na i-vlog yung pag-sight natin dahil may, may vlog na tayo sa pag-zero ng scope saka sa laser, laser pointer. Ayan. So panood na lang sa ibang vlogs ko. Saka tropa, napansin ko hindi ka pa nakasubscribe. Tropa, isang pindot lang subscribe na mga tropa. Ayan. So bali uh, once again, salamat tropa. More power and God bless. Peace.